May naka-standby na ambulansya sa labas. So meron din sila sarili. Ayan, may mga tent din. So Basilica Minore, eto na mga kabiyero. Yan, ganda, di ba? Yan. Minimal ang tao, wala <laughs> masyadong tao. So what's up guys? It's me, Biyaherong Bicolano. Welcome to my moto vlog. At kung bago ka lang sa channel ko, huwag kakalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. At syempre, pindutin na rin ang notification bell para maging updated ka sa aking mga bagong motovlog. So yun mga kabiyero, para sa ngayong araw nga na video o para sa ngayong araw na vlog ay narito tayo ngayon sa Naga City at iikutin natin ang Naga City sa titingnan natin kung anong pinagbago o kumusta ang Naga City after ng community quarantine ng Metro Manila. Titingnan natin ang response ng Naga City sa preemptive community quarantine nila. Siyempre, kailangan nating mag-ingat sa lahat ng ating pagkilos o mga pupuntahan o mga makakasalamuha man kung saan man yan na lugar. Ang COVID-19 ay pataas ng pataas ang kaso. So hopefully wag naman sanang tumaas pa ng tumaas at wag makarating dito sa ating lugar, dito sa Naga City. Bibisitahin rin natin ang mismong boundary or papasok ng Naga City at saka boundary ng Naga City kung
Moments later.
So open pa rin ang mga ano, wala pa namang pagbabago. Although nagpatupad si Mayor Legasyon ng curfew, any age yan, wala yan pinipili. 9 o'clock ng gabi ang start ng curfew hanggang alas 5 ng madaling araw yan ang umaga yan. So NICC yan, isang hospital din dito sa Naga. Yan, NICC. Tapos yun ang Robinson, makikita yung Robinson yan. Tapos yun ang Eto, pag in-straight mo to, na daan na to, dire-diretso tong Naga City.
Oh, ito ang boundary ng Naga City. So may nakalagay siya na checkpoint, pero sa ngayon walang nagche-checkpoint. May ambulance ang isa. Ayan, nakikita nyo. So walang nagche-checkpoint sa ngayon.
Sana all.
Dito dumaan tayo, nandito tayo sa kahabaan ng Concepcion, Naga City. So pupuntahan nga natin yung pinaka-boundary ng Naga City tsaka Pili Camarines Sur. So papakita ko sa inyo kung meron talagang checkpoint doon, kung anong nandun.
So mga kabiyero, welcome back. Aha. So galing nga tayo dun sa pinaka-boundary ng Naga City. So nandito na tayo ulit sa Panganiban Drive, Naga City, kung saan narito ang hospital, public hospital or tinatawag natin Bicol Medical Center. Dito siya nakatayo or dito siya nakalagak. Yan. Bicol Medical Center entrance nakalagay doon.
A little longer than a few minutes later.
So hanggang dito na lang mga kabiyero, dito ko na puputulin ang aking maiksing video about sa inikot ko ang sitwasyon dito sa buong Naga City, Camarines Sur. So hopefully nakita nyo. So dapat mag-ingat po tayo dahil sa merong lumalaganap ngayon na nCoV-19 virus yan. So panatilihin pong maging malinis as ang sabi nga ng mga doktor natin or ng mga DOH or Department of Health, panatilihing malinis ang katawan. So palaging maghuhugas ng kamay. Siyempre ang paghuhugas ng kamay kasama na doon ay dapat sasabunin mo ng maigi. So ang pinaka the best talaga dyan, huwag kang makikihalubilo sa hindi mo makakilala or sa napakadaming tao na hindi mo nakakilala. Okay? So mas maganda kung mag-iwas tayo sa sakit or lalo na meron lumalaganap na ganyang virus. So mga kaibigan, yun lang mga kabiyahero. Hanggang sa susunod na video, kung nagustuhan yung video na to, please lang paki-like naman, paki-comment lang po sa baba. And of course, paki-subscribe na rin. At pagpindot na rin ang notification bell para maging updated kayo sa susunod nating mga video. So hanggang sa muling vlog, this is Biyaherong Bikolano, Moto Vlog.
Nagsasabing mag-ingat tayong lahat. Maligo tayo, maligo, ha? Ligo-ligo lang katapat niyan, kalinisan lang sa katawan at sa kapaligiran. Okay? That's it. This Biyaherong Bicolano signing out. Peace. Yo.